Mga kapatid sa pananampalataya, sa gitna ng mga pagsubok at kaguluhan ng mundo, saan tayo humuhugot ng pag-asa at patnubay? Marami ang naghahanap ng kasagutan sa mga hula ng Biblia tungkol sa mga huling araw. Sa video na ito, sisilipin natin ang mga palatandaan na nakasulat sa banal na kasulatan. Hindi ito panghuhusga, kundi pag-aaral at paghahanda. Handa na ba kayong tuklasin ang katotohanan ayon sa salita ng Diyos? Halika, samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Mga minamahal, ang Biblia ay puno ng mga babala at pangako tungkol sa hinaharap. Ngunit paano natin malalaman kung malapit na ang mga huling araw? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga palatandaan na binanggit sa kasulatan, mula sa mga digmaan at sakuna, hanggang sa pagbabago ng moralidad at paglaganap ng mga maling aral. Buksan natin ang ating mga puso at isipan sa salita ng Diyos. Narito ang mga pangunahing palatandaan sa Biblia tungkol sa mga huling araw. Moral na pagbagsak. 2 Timoteo chapter 3 verse 1 to 5. Pagiging makasarili. Mamahalin ng mga tao ang kanilang sarili ng higit sa iba. Pagiging sakim sa pera. Magiging gahaman sa kayamanan at material na bagay. Pagiging mapagmalaki. Magiging mayabang at mataas ang tingin sa sarili. Pagiging mapang-abuso. Mang-aabuso sa kapwa at magiging malupit. Pagiging suwail sa magulang. Hindi igagalang ang mga magulang. Pagiging walang utang na loob. Hindi marunong magpasalamat sa kabutihang loob.
Pagiging walang pagpigil sa sarili. Hindi makontrol ang kanilang mga pagnanasa. Pagiging malupit. Magiging walang awa at hindi makikiramay. Pagiging mapagmahal sa kasiyahan kaysa sa Diyos. Mas pipiliin ang worldly pleasures kaysa sa pagsamba sa Diyos. Mga digmaan at kaguluhan. Mateo chapter 24 verse 6 to 7. Mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan. Magkakaroon ng mga labanan at banta ng labanan. Bansa laban sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Maglalabanan ang mga bansa at mga kaharian. Mga kalamidad. Lucas chapter 21 verse 11. Malalaking lindol. Magkakaroon ng malalakas na pagyanig ng lupa. Taggutom. Magkakaroon ng kakulangan sa pagkain. Salot. Magkakaroon ng mga sakit na kakalat at magdudulot ng kamatayan. Pag-uusig. Mateo chapter 24 verse 9. Pagdakip, paghihirap at pagpatay. Dadakpin, pahihirapan at papatayin ang mga mananampalataya dahil sa kanilang pananampalataya. Mga maling propeta. Mateo chapter 24 verse 11. Paglitaw ng maraming maling propeta. Magkakaroon ng mga taong magpapanggap na sugo ng Diyos, ngunit magliligaw sa marami. Paglamig ng pag-ibig. Mateo chapter 24 verse 12. Paglala ng kasamaan. Dahil sa pagdami ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Pangaral ng Ebanghelyo. Mateo chapter 24 verse 14. Pagpangaral ng Ebanghelyo sa buong mundo. Ang magandang balita ng kaligtasan ay ipapahayag sa lahat ng mga bansa. Mga kababalaghan sa kalangitan. Lucas chapter 21 verse 25 to 26. Mga tanda sa araw, buwan at mga bituin. Magkakaroon ng mga kakaibang pangyayari sa kalangitan. Pagkagulo ng mga bansa sa dagat. Magkakaroon ng mga problema at kaguluhan sa mga bansa na nakadepende sa dagat.
Pagbabalik ng Israel, Ezekiel chapter 37. Muling pagkabuo ng Israel bilang isang bansa. Ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupang pangako at ang pagtatatag ng Estado ng Israel ay itinuturing na isang mahalagang tanda. Pagdating ng Antikristo, 2 Thessalonica chapter 2. Paglitaw ng isang mapangdayang lider. Magkakaroon ng isang lider na magpapanggap na Kristo, ngunit magtatakwil sa tunay na Diyos. Paalala mga kapatid, mahalagang tandaan na ang mga interpretasyon ng mga tanda ng mga huling araw ay maaaring mag-iba depende sa paniniwala at relihiyon ng isang tao. Ang ilan ay maaaring ituring ang mga ito bilang literal na katuparan ng mga propesiya, habang ang iba ay maaaring bigyang kahulugan ang mga ito bilang mga simbolikong representasyon ng mga problema sa lipunan at moralidad. Anuman ang mga interpretasyon, mahalaga na manatiling gising, maging handa, at mamuhay ng ayon sa mga prinsipyo ng iyong pananampalataya. Sa halip na matakot sa mga huling araw, dapat tayong magsikap na gumawa ng kabutihan, magmahal sa ating kapwa, at maglingkod sa Diyos. Ang mga palatandaang ito ay hindi dapat magdulot ng takot, kundi magsilbing paalala upang maging handa sa pagbabalik ni Kristo. Amen.